Mahilig ka ba sa dragon fruit? Tara, alamin natin ang dala nitong nutrisyon at benepisyo sa ating kalusugan. Ang dragon fruit ay tinatawag ding pitaya o strawberry pear. May dilaw, pula at puti ang kulay ng laman. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral at antioxidants. Narito ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. Una, mayroon itong antioxidants na tinatawag na betalains, flavonoids at vitamin C. Nakakatulong pababain ang level ng oxidative stress at protektahan ang katawan mula sa pinsala nito. Mayaman sa fiber na mahalaga para sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Source din ito ng iron na kailangan sa pagpuproduce ng hemoglobin at gumanda ang daloy ng dugo. Dahil sa vitamin C nitong taglay, tinutulungan ding tumaas ang immune system ng ating katawan. Gayon din naman, dahil sa vitamin C nito, nakakatulong itong papusyawin ang ating balat at labanan ang premature aging at wrinkles. Dahil tumutulong ang vitamin C sa pagpuproduce ng collagen sa ating balat. Maaari din itong gamitin bilang facial mask o scrub. Nakakatulong sa pagbawas ng timbang. May omega three at omega six na pinapababa ang kolesterol. Nagtataglay din ito ng prebiotics na mahalaga sa pagpapanatili ng balanseng gut microbiome. Subukang kumain nito ng regular o idagdag sa smoothies, salads o desserts para ma-enjoy ang mga benepisyo nito.